Back to vlog na naman tayo sa halaman. <laughs> What's up mga ka-wordy natin dyan? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Ang oras natin ngayon ay 2:37 ng hapon. Araw ng linggo ngayon mga ka-wordy natin. So tayo, medyo masamang panahon ngayon. Yan o. Medyo masamang panahon ngayon. Ipapakita ko yung mga bagong halaman natin na bagong display. Ito. Mga spider plant to. Spider plant saka fern. Yan. Yan sila, ayan. Yan. Nakasabit yan. Nakasabit yan sila. Yan, yan. Hanggang dito yan. Hanggang yan. Mga spider plant. Spider plant yan. Ito man yung mga fern. Fern na halaman yan. Fern. Fern yan. So, nakahalo pang heart leaves. Heart leaves. Yan. Ayan. Yung mga fern natin to, fern. Yan. Yan. Fern yan, parang pako. Ayan. Marami yan. Nakasabit din yan. Yan. Nakasabit lahat yan. <clears throat> Yan mga halaman namin dito na mga bagong delivery na halaman. Meron pang pusa dito na bagong panganak na pusa eh. Yan. May nanganak dito na pusa. Yan. Tapos na yung mga upload ko na galing sa nung pagbakasyon namin. Lahat yun na upload ko yung sunod-sunod. Pero nung pagbakasyon namin yun. Na mga remembrance o kaya memorable. <laughs> Memorable na yung pagbakasyon namin. Yung lahat yun. Puro nakabangka yun na sakay namin. Yan. Pero hindi lang ako nagkwento-kwento kasi medyo mahina pa ako. <laughs> Hindi masyado madaldal. Yan. Tapos yung mga memories namin doon, baka next year. Next year or at mga 2 taon ganyan. Bakasyon na naman kami. Yan. <laughs> Yung mga ako namin yun eh. Dami na pinupuntahan doon na mga spot. Sana makapunta pa, ay makabakasyon ulit sa probinsya. Yun wala, nag-vlog-vlog muna tayo. Back to vlog na naman tayo sa halaman. <laughs> Yun. Kasi yun man lang ko natin. Minsan content natin yung pag-vlog sa mga halaman natin. Yan. Kaya pinapakita ko kanina yan, mga nakasabit yan. Yan, yan, yan. Yan, lahat yan. Mga bagong halaman namin yan. Delivery. Mga kawardi natin dyan, sana patuloy nyo pa rin akong suportahan sa aking munting pangarap. Kung mapanood nyo yung mga vlog ko noon, nung pagbakasyon namin, yung bahay namin, gusto kong ipagawa yon kung sakasakaling swertehin ako dito sa pagbablog. Kaya mga kawardi natin dyan, sana suportahan nyo pa rin ako. Patuloy nyo akong suportahan sa mga susunod ko pang mga video. Bye bye!